Good morning mga idol. So ayan, dumating na yung sinag ng araw mga idol. Thank you so much Lord sa blessings ngayong umaga. Ayan na po, grabe sobrang init. Thank you. Mawala na ning baha unta. Kay init naman. So maraming maraming salamat Lord kasi anim na araw din yon na grabing walang tigil yung ulan. So ayan, buti na lang. Ano na. Yan guys. Good morning, good morning sa lahat mga idol, mga kamintin. So yan na si Haring Araw. Thank you so much Lord God. Yan guys. Yan. Buti. Okay. Thank you so much for watching guys. Don't skip ads mga idol. Don't forget to follow, like, and share sa ating mga video para updated kayo sa ating mga bagong upload. Bye-bye. Love you all. See you in my next video. Bye-bye. Babush!